Lumipas ang mga araw at natapos ang bakasyon nila Sinag at Amihan. Ang dalawa ay bumalik na sa mundo ng mga tao. Kailan ba ang dating ni Malaya dito? Tanong ni Amihan. Aba! Excited! Ang sabi ni Sinag na nanliit pa ang mga mata. Sira! Dahil yung unit na tutuluyan niya kailangan natin na linisin. Kaya ako napatanong. Ang eksplanasyon ni Amihan kay Sinag. Over naman yun paliwanag mo. Pero kailangan nga natin bumili ng iba't ibang gamit para sa kanya. Ang sabi ni Sinag. Ano ba ang gusto niyang gamitin? May mga specific ba siya na kailangan? Ang tanong ni Amihan. Nanliit na naman ang mga mata ni Sinag at tinakpan ang bibig na tila ba lalong nang aasar. O asawa ko. Ano ba ang gusto mo? Ang sabi ni Sinag sabay tawa. Hinabol na ni Amihan si Sinag at ang dalawa ay naghabulan sa kanilang bakuran. Kinabukasan. Sinag, ilang oras ka pa dyan sa banyo? Ang sigaw ni Amihan. Aba, grabe siya. Naghahanda lang ako kasi buong araw tayo sa labas ngayon. Ang sabi ni Sinag. Aba, mukhang gigimik lang. Grabe daya ng suot ha. Ang sinabi ni Amihan. Ang kasuotan ni Sinag ay ang pangkaraniwang sinusuot ng mga gagala, puno ng make-up at lipstick, ang damit naman ay blouse na pula, at pantalon maihiwa-hiwa pa, at higit sa lahat ang kanyang suot sa paa ay sapatos na sandals na may heels. Samantala naman si Amihan ay nagpusod lamang ng kanyang buhok, walang ka-makeup, make-up at lipstick, ang suot na damit naman ay simpleng t-shirt at ang pambaba ay shorts at sandals. Lumabas na sina Amihan sa kanilang bahay at agad na binati ng mga umuupa ng kanilang mga apartment unit. Ate, para kang tatakbo sa halalan kung kumaway sa mga tao. Ang sabi ni Amihan. Sayang ang porma ko pag hindi ginamit ito. Ay, candy nga eh. Ang sabi ni Sinag. Ate, bakit hindi mo gawin yan sa mundo ng salamangka? Ang sabi ni Amihan na nanliit pa ang mga mata. Sira ka ba? Gusto mo kong mapagalitan to the max ni nanay? Wag na wag kang magsasabi o magkukwento. Sinasabi ko sa'yo, babawasan ko baon mo. Ang sabi ni Sinag na seryosong hinarap si Amihan. Grabe ka ate. Pati baon ko na damay. Bakit kasi sa iyo pa ibinibigay eh? Hay nako. Ang sabi ni Amihan na halatang nagseselos. Ho ho ho, privilege ng ate. Ang sabi ni Sinag na humawak pa sa bibig at tumawa. Buset! Ang bawi ni Amihan. Lumabas na sila sa kanto ng Upper Fairview Ferguson Road at naghintay ng masasakyan.
Ate, ayan na yung taxi. Halika na. Ang sigaw ni Amihan. Okay, tara na, buksan mo ang pintuan kapatid ko. Ang sabi ni Sinag habang sinuot pa ang kanyang salamin at lumakad. Aba si ate, ginawa pa akong alalay. Ang sabi ni Amihan na nayayamot sa kapatid. Saan po kayo pupunta? Ang tanong ng taxi driver. Punta po tayo sa S M Baguio, sir. Ang sabi ni Amihan sa taxi driver. Habang nasa biyahe ang dalawa, si Amihan ay nag-iisip na ng kanyang bawi sa kanyang nakakatandang kapatid. Akala mo ate ha? Babawian kita, makikita mo. Ang nasa isip ni Amihan habang tinititigan ang kanyang nakakatandang kapatid. Amihan, grabe ang iyong titig sa akin, ano meron sa aking mukha? Ang tanong ni Sinag na nagtataka sa kanyang kapatid. Pinagmamasdan ko lamang ang iyong kagandahan, ang aking nakakatandang kapatid. Ang sabi ni Amihan habang may matamis na ngiti sa kanyang labi. Dumating na sila sa kanilang destinasyon at bumaba na ang dalawa. Miss na miss kita S M Baguio. Ang sigaw ni Sinag. Ate, nakakahiya ka. Ang sabi ni Amihan sa kanyang kapatid. Pumasok na ang mga ito sa loob at talaga nga naman ang ganda ng S M Baguio. Ito lamang ang mall sa Pilipinas na walang aircon. Gusto ni Amihan pumunta agad sa S M Appliance, ngunit si Sinag naman ay tinatangay patungo sa mga damit. Amihan, sale week pala ngayon, isipin mo sale. Ang sabi ni Sinag na hindi mapigil ang sarili. Ate naman, may misyon tayo dito, hindi para maggala. Bukas na lang kung gusto mo. Ang sabi ni Amihan sa kanyang kapatid. Bukas? Alam mo ba na maaring wala na bukas ang maaari mong mapili ngayon? No way! Ang bawi ni Sinag sa kanyang kapatid. Aba ate. Mawawala nga yung gusto mo ngayon pero sigurado ako meron naman na iba ang magugustuhan mo bukas. Ang bawi ni Amihan sa kanyang kapatid. Hindi mo malalaman agad yun Amihan, talaga nga naman, madami pang matutunan ang aking kapatid. Huwag mo maliitin ang mga tulad namin. Ang sabi ni Sinag na umiiling-iling pa sa kanyang kapatid. Hala, may sekta pa pala ngayon kayong mga ganyan ang ugali. Grabe, nakakatakot. Ang sabi ni Amihan na halatang sumuko na makipag-argumento sa kanyang kapatid. At iyon na nga ang nangyari, natalo na sa argumento at tila ba sumali pa sa sekta ng mga Sales Week Group. Ate, ate, ang ganda nito. Ang sabi ni Amihan na tuwang-tuwa na hawak ang isang blouse na may picture ng Pac-Man karakter. Ayan na. Isa ka na sa amin. Ang sabi ni Sinag sa nakakabatang kapatid. Lumipas ang ilang oras at tila ba nawala sa sarili sina Amihan at Sinag sa pagtingin-tingin ng mga damit, sapatos at kung ano pa na kanilang magagamit sa pagsisimula ng pasukan sa eskwela. Teka, gutom na ako aking nakakabatang kapatid. Tayo ay pumunta na muna sa food court, gusto ko nang kumain. Ang sabi ni Sinag.
Mang inasal tayo ate. Ang sabi ni Amihan na gusto kumain ng inasal. Biglang napaisip si Amihan sa mga nangyayari. Teka lang, hindi ba kailangan namin tumingin ng mga gamit sa apartment ni Malaya? Ang natanong niya sa kanyang sarili habang napatingin si Amihan sa mga bag ng damit at sapatos na kanyang binili. At dahil dito ay napahinto si Amihan sa kanyang paglakad at tila ba isang bulkan malapit ng pumutok. Ate! Pagkatapos natin kumain, tumingin na tayo ng mga gamit doon para kay Malaya. Ang sabi ni Amihan na naasar sa nangyari. Aha, tapos na ang ligaya. Sige na, kain na muna tayo ng mabilisan at tayo ay mamimili na ng gamit ni Malaya. Inatas din sa atin iyon. Ang sabi ni Sinag sa kanyang nakakabatang kapatid. Susumbong kita talaga kay nanay pag hindi pa tayo nakakilos. Sinasabi ko sa'yo. Ang sabi ni Amihan na pinalobo pa ang mga pisngi. Oo na, masusunod mahal kong kapatid. Ang sabi ni Sinag na tuwang-tuwa sa kanyang kapatid. At tuluyan na nga kumain muna ang dalawa sa Mang Inasal na pagkahaba-haba ang pila sa dami ng kumakain. Kitang-kita kay Amihan na gustong-gusto nito ang pagkain doon, kaya walang nagawa ang kanyang kapatid na hayaan na lamang si Amihan. Grabe ang dami ng tao kapatid ko. Sikat na sikat talaga, at higit sa lahat sinulit mo ha, dami nung kanin. Ang sabi ni Sinag. Grabe ka ate sa akin. Oo naman, masarap kasi doon, siya kasulit, only rice number one. Ang sabi ni Amihan na halatang lumalaban para sa ekonomiya. Kapatid ko, hindi tayo mayaman, pero hindi rin tayo mahirap. Mamili ka din naman ng iba pang kainan na masarap. Ang sabi ni Sinag. Masarap kaya mga pagkain doon, tulad nung nasa Burnham Park yung mga hole-in-the-wall karinderya. Ang sabi ni Amihan na proud na proud sa sarili. Matapos makapunta sa S M Appliance, si Sinag at Amihan ay pinaschedule nila ang pagdala sa kanilang unit. Sila naman ay pumunta sa S M Furniture upang bumili ng mga kagamitan ni Malaya. Kaya lamang pumasok na sa isipan ni Amihan ang kanyang pagganti sa kapatid. Ate, hindi ko gusto ang mga furnitures na nandito, medyo mahal ang mga ito para sa kanya. Lalagpas tayo sa budget. Ang sabi ni Amihan na buo ang loob. Sa isip-isip ni Sinag. Nako, mukhang hindi ko gusto na sa isip nito. Ano ba ang iyong mungkahi kapatid ko? Ang sabi ni Sinag sa kanyang kapatid. Kapatid ko. Tayo ay lalabas, lakarin na lang natin papunta sa Studio Ahyu, mukhang mas maganda ang mga pamimilian doon. Ang sabi ni Amihan na nakangiti sa kanyang kapatid.
Nako! Tara, taxi na tayo, bilis. Ang sabi ni Sinag sa kanyang kapatid. Sayang sa pera, lakarin na lang natin ito. Ang sabi ni Amihan na nakangiti sa kanyang mukha. Eto na. Mukhang gumaganti na ang kapatid ko. Ang nasa isip ni Sinag. Si, sige tara na, naghahapon na baka magsarado pa. Ang sabi ni Sinag na halatang walang magawa. At lumakad na nga sila papunta sa lugar na kanilang bibilhan ng mga furniture. Si Sinag ay halatang unti-unting napapagod dahil sa daan na pataas at pababa. Halatang hinihingal at sumusuko ang mga paa. Habang si Amihan ay nasa kanyang harapan at tila ba nag-e-enjoy pa sa ginagawa. Kapatid ko, sandali, tulong. Pahinga muna tayo, pagod na pagod na ako. Ang sabi ni Sinag na hingal na hingal. Hindi nagsalita si Amihan at huminto na lamang din sa kanyang paglakad. Tahimik ito sa kanyang kinatatayuan at nagpapahinga. Ate! Para akong susuka, lalabas ata lahat ng kinain ko. Ang biglang sabi ni Amihan at maluha-luha ito. Hala ka! Ikaw kasi! Ang sabi bigla ni Sinag. At saka sama ang palad. Hindi na nga napigil ni Amihan ang kanyang sarili at lumabas ang isang makulay na bagay sa kanyang bibig. Matapos nito, dumating na sila Amihan sa furniture shop na kanilang sinasabi. Pwede na yan, kunin na natin yan, yan pwede na din yan, maganda naman, pasok sa budget yan. Ang sabi ni Amihan sa bawat pinapakita nila. Nag-backfire ata plano ng kapatid ko ha. Hindi na iniisip kung ano bibilin. Ang sabi ni Sinag na tila natatawa pa. Ang tinagal nila sa pagtingin sa kabilang tindahan ay siyang bilis naman ng kanilang pagbili dito. Matapos nilang mamili ay umuwi na ang dalawa at natapos ang isang buong araw na kanilang pamimili. Kinabukasan ay sila naman ay naglinis ulit ng unit ni Malaya, isang one-bedroom apartment na konektado ang living room, dining at kitchen. Saan po lalagay ang mga ito? Tanong ng nag-deliver ng mga furniture. Dito po, dito po. Ang sabi ni Amihan at tinuturo ang mga pwesto saan ilalagay ang mga ito. Unti-unti nang dumating ang mga gamit at ang dalawa ay walang tigil sa pagkilos at paglinis ng lugar. Buong araw tayong nagtrabaho, kapatid ko. Pagod na pagod na ako. Ang sabi ni Sinag na nakahilata sa sofa set na kanilang binili. Ate, tumayo ka dyan, baka magmarka ka dyan at sabihin second hand na ang mga ito. Ang sabi ni Amihan. Okay lang yan. Ako na bahala dyan. Pagod na ako. Ang sabi ni Sinag na pagod na pagod. Kinabukasan.
Eto na siya! Eto na siya! Pumorma ka dyan! Pinakamagandang ikaw dapat. Ang sabi ni Sinag na ganadong-ganado sa pagdating ni Malaya. At iyon na nga, dumating na ang isang sasakyan na may dala-dala ding mga bagahe na kanyang personal na kagamitan. Tila bumagal ang mundo nila Sinag at Amihan nang lumabas si Malaya sa sinasakyang kotse. Kamusta? Ang sabi ni Malaya.